Para sa detalye ng ating balita, Romualdez umugong na magli-leave bilang Speaker at papalitan ni Representative Dy. Para sa detalye, kasama natin D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express. Balita Express.
Bojie Dy ang inilulutang na aaktong speaker. Sinasabing nagtungo si Romualdez sa Malacañang kaugnay ng change of leadership sa Kamara, subalit hindi umano pabor sa suhestyon na si Dy ang umupong caretaker. Wala pa namang kumpirmasyon ang nasabing report. Gayunpaman, nang hingan ng reaksyon, sinabi ni Navotas Representative Toby Tiangco na hindi maaaring magtalaga ng caretaker ang mismong speaker na magli-leave of absence. Ganito rin ang paliwanag ni Bacolod Representative Albee Benitez. Aniya, maaaring magtalaga ng acting speaker sa pamamagitan ng pagboto ng mga deputy speaker o sa pamamagitan ng draw lots kung walang mapipili ang mga ito. Sinasabing ang pagbaba ni Speaker Romualdez ay mangyayari sa sesyon ng Kamara ngayong araw, Setyembre labing siyete, ilang araw bago ang naka-schedule na September twenty-one rally. Sa ambush interview ng mga mamamahayag kay Tiangco, sinabi nito na wala siyang interes sa posisyon ni Romualdez. Inamin niya na madalas silang mag-usap ni Nina Benitez at Cebu Representative Duke Frasco, subalit ang kanilang pag-uusap ay kung paano masosolusyonan ang problema upang maibalik ang tiwala ng mga tao sa House of Representatives at sa mga kongresista. Anya pa, dapat magkaroon din ng pagpapalit sa mga deputy speaker at sa mga sensitibong komite. Nilinaw pa ni Tiangco na hindi numero ang basihan sa pagpapalit ng House leadership. Una nang nagpalabas ang mayorya ng mga mambabatas ng kanilang suporta sa patuloy na liderato ni Romualdez. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.